Yan, good afternoon mga grasa. Dito tayo ngayon sa along Tandang Sora, ano. Stranded tayo kasi tingnan mo, baha oh. Yan, so mataas yung baha. Grabe. So, yung lalim po ng baha doon, mga grasa. Oh, ayan. So, meron na tumirik dito mga motor. Yan, dalawa. Yan. So, naturuan to natin mga grasa, ano, yung mga dapat nilang gawin para umandar yung mga motor niya. Siya, si kuya nakaalis na. Yung isa naman, ganun din yung gagawa niya, mga grasa. Ito naman si kuyang Joyride. May pasahero doon sa kabila. Hindi makatawid. <laughs> So, magji-jeep na lang daw yung pasahero niya papunta rito sa kanya. Ayan, oh, mababa rin to. Ito, matataas nga, naabot yo. So, stranded tayo rito mga grasa. Ano, mamaya tayo tumawid. Pahupain muna natin yung baha. So yan, kaya nagka-traffic siya dahil yung iba ayaw nang tumagos. Yung iba nagbabalikan na oh. Mataas pa lang baha rito sa may Tandang Sora, ano? Sa may lagpas ng bagong shop ni Boss Jason. Yan, oh. So kanina, ang taas niya, hanggang tuhod. So tumigil na yung ulan, yan, medyo bumababa na. Nakakatagos na rin yung iba. Opya. Naabutin yun ah. Yan, medyo umupa-upa na yung baha. Magalaw na yung mga sakyan. Ayaw pa rin, boss? Ayaw.
Kailangan babaklasin ko.
May gamit ako dyan, boss. Gusto mo, baklasin mo na lang. Hiramin mo na lang yung mga gamit ko.
Hindi, doon na, mag-shop na lang. <laughs>
Ayun lang yung motor ko. Kompleto ako sa gamit dyan, oh. Pahiramin na lang kita.
Oh, ayan mga grasa, no? So si Kuya, inabot yung motor niya doon kanina. So mataas masyado yung baha. So nakahigop siya ng tubig. So mga ganyan senaryo mga grasa, ang kailangan lang natin gawin, baklasin natin yung spark plug. Pasingawin natin kasi nakahigop yan ng tubig.
Wala pa? Ah, sa Pampanga? Ah, wala nang deliver dyan? Okay, taga-Cebu ka? Oo. Wala na dito.
Yan, gumagalaw na. Mabilis na. Wala-wala na rin yung mga traffic. Yan.
Bao, basa nga.
Basa yan. So, padjak lang kuya para ano, pasingawin lang natin.
Naabutan. Ay, hindi, palitan ko na lang ng bago.
Pasingawin mo muna kuya.
Oo.
Okay. Okay.
Loose compress.
Yeah, di pa yan. So, wala siyang tubig, no? Ang nakahigop nito, karburador dito. Kasi hindi siya nakahigop ng tubig. Okay lang kuya. Up. Sige kuya, try mong ano.
Palitan ko ng bago.
Ako may baon-baon din ako spark plug eh. <laughs> Just in case na bumigay.
Bumigay kaya ng bago.
Balik natin dito.
Yan na. Sana bumandar na.
Try mo muna kung andar na. Yan na. Andar na.
Yan. Na. Spark plug lang pala eh.
Makakauwi na.
Wala sa sentro, kuya.
Ha?
Wala sa sentro. Yan, sentro mo.
Buti nandito kayo, nakakatulong ng laking tulong.
Wala, hindi rin ako makatagos eh. Taas eh.
Ah, ano ba motor niyo po?
Ayokong eto, to.
PCX? Ah, PCX?
Hindi, itong ano, itong dilaw. Eh, ano yung nakabukas yung ano.
Ah, M3.
Hindi ka rin makatagos eh.
Laking tulong din.